Ngano nga ang akong himuon nga usa ka nga ipaambit ang presente nga kamatuoran ngadto sa uban. Ang presente nga kamatuoran sama sa mga mensahe sa bugna 14 kinahanglan nga ipaambit. The proclamation of the first, second and third angels message is found in the word of inspiration nga giingon not a single pen or pillar is to be removed Malay taw hanung authority nga adunay katungod sa pag usag ni nga mga mensahe the first and second messages were given in 1843 and 1844 and we are now under the proclamation of the third but all three messages must still be proclaimed they are as important now as they were when first given kini nga mga mensahe kinahanglan ipalanog pinaagi sa mga Uh, printed materials or publications, discourses, na kinikinahanglan nga buhaton aron mapadayag ang kamatuoran o aron nga ang katauhan makasabot sa mga propesiya o mensahe sa ikatulong nga manulunda. Kini nga mga mensahe kinahanglan ihatag sa tibok nga kalibutan to bring peace and salvation. Nga itong misyon nga ipahibalo ang mga kam kamatuoran nga sa tanan nga katauhan. Pagtabang sa uban sa ilang spiritual nga paglambo magpaligon sa ilang pagtuo o pag-andam kanila sa pagbalik ni Kristo.